Abi, Emery, ang bilis ng panahon, no? Seven years na pala mula nung graduate tayo. At nakita mo tong school natin. Ang ganda! Hindi man lang natin to naabutan na ganito. Yung mga estudyante karamihan di kotse na. Samantalang ako, nagkaroon na ako ng kotse nung twenty-three na ako.
Buti ka pa, may kotse na. Ako, twenty-nine na. Sumasakay pa rin ako sa M R T at jeep.
Wala namang masama mag-commute, Emery. Saka alam mo, mabuti na lang at wala ka pang kotse kasi sobrang higastos kaya ng maintenance. Tapos, idagdag mo pa ang pakikipagpatintero sa mga kamote sa daan at traffic enforcers na lalong nagpapatraffic sa kalsada.
Kasi si Mama, ang sabi niya, naunahan pa ako ni Bunso na magkaroon ng sasakyan.
Wait, si Hillary may sasakyan na?
Oo.
Teka, twenty-two lang yun, di ba?
Posible sa kanya na magkaroon ng sasakyan dahil bukod sa binibigyan siya ni Kuya ng allowance, so nag-aaral pa, sanay siya mag-invest. And yung bunso namin, kung ano yung nilagay niya sa isip niya na goal, talagang tinutupad niya.
Deserve naman pala ni Hillary. Saka sa nakikita ko sa'yo, mukhang hindi mo naman gusto mag-drive.
Hi, Diane and Emery.
Hello, Doc Luis.
O M G!
Long time no see, Doc!
Kayo naman, nasa reunion na tayo. Luis na lang.
Kamusta? Nakita ko na nagbakasyon ka sa Europe nitong nakaraan.
Ayun, it was a short trip and full ang itinerary, kaya medyo nakakapagod. But it was fun. Switzerland, it's heaven. Ikaw, Dayan, I saw your post. Galing ka lang din sa Italy, di ba?
Oo, pangarap ko kasi makakain ng pasta sa Italy tapos...
Um, excuse me for a while.
Sure. Okay, Dayan. Tell me more.
<sighs> Dapat kasi sinunod mo na yung instinct mo na huwag na lang pumunta dito. Sinabihan ka na ni nanay, di ba?
Aba talagang pupunta ka sa reunion niyo? Ano bang naipundar mo, Emery? Wala, di ba? Ano nga ulit ang trabaho mo? Saka ka na dapat maglakas loob, magdadadalo sa mga reunion na yan kapag may mga maipagmamalaki ka na. Huwag mong ipahiya ang sarili mo.
<sighs> Dalawa pa lang ang nakakausap kong kaklase. Pero nanliliit na ako sa sarili ko. Paano pa kapag nakita ko yung iba? Makaalis na.
Emery! Emery! Buksan mo nga itong pinto! Huwag mo akong subukan! Isa! Masasabunutan talaga kita!
Ma, ang aga-aga, ang taas agad ng boses mo.
Ay, paano hindi ako magagalit? Yang magaling mong kapatid, bagsak! Hindi siya nakapasa sa entrance exam ng accountancy! Hindi ko alam kung kanino nagmana ng kabobohan niyang babaeng yan!
Ma, ang sakit mo naman magsalita. Baka hindi talaga yun yung kurso na para sa kanya.
Eh ano ang kaya niya? Ha?
Ubod pa ng mahiyain, pero hindi nakikinig sa akin. Ikaw, Elmo, ha? Tigil-tigilan mo ang pakikialam at pagtatatanggol dyan. Kaya lumalaking duwag yan at talunan. Mm.
Ma! Ma, please, I'm sorry! Ma!
Ang haba-haba ng panahon! Binigyan pa kita ng tutor! Pero ano ginawa mo? Anak ka ng kabobohan! Ah! Ah!
Ma! Ma!
Sinabi na sa'yo!
Ma, tama na, please, Ma!
Ah! Mm! Ah! Ah!
Ma, tama na! Ano ba naman yan?
Isa ka pa! Gusto mong madamay sa galit ko sa babaeng to?
Ma, sorry po. Alam niyo naman pong mahina ako sa math, di ba? Bakit po kasi pinipilit niyo sa akin yung accountancy?
Inilalagay kita sa ayos! Bata ka palang alam ko ng mahina ang kokote mo. Pero ginawan ko ng paraan, di ba? Pero kinatandaan mo na ang kahinaan mo! Hindi mo ba naiintindihan na gusto kong magtagumpay ka sa buhay?
Sobra ka naman po magsalita sa akin, Ma!
Emery,
Abat saan mo kinuha ang kapal ng mukha mo itulak ako? Ang lakas ng loob mo? Ang kapal ng apog mo! Ikaw na nga itong bobo! Ikaw pa ang matapang ngayon?
Sawang-sawa na kasi ako, Nay! Sa araw-araw na lang na ginawa ng Diyos, ginagawa mong impyerno yung buhay ko! Lagi mong ipinapaalala sa akin kung gaano ako kahina! Bata pa lang ako, Ma! Sinasabihan niyo na akong bobo! Tamad! Ma! Lumaki po akong takot sa inyo. Sa sobrang takot ko, hindi ko na nga po alam kung ano yung daan na tatahakin ko. Kahit kailan po hindi ako nakaranas ng suporta mula sa inyo.
Suporta? Anong suporta pa ang gusto mo, Emery? Nakatira ka sa magandang bahay. Private school ka pa nag-aaral. Hatid sundo ka ng driver. Masasarap na pagkain ang pinapalamon ko sa'yo. Ano ba? Ano bang kulang at hindi mapunan yung kokote mo hanggang ngayon walang laman?
Pagmamahal, Ma! Kasi alam ko at ramdam ko, Ma, na hindi niyo po ako mahal. Ibang-iba po ninyo ako pakitunguhan. Sobrang bait mo kay Kuya at kay Bunso, pero sa akin, sa akin ano po?
Alam mo kung bakit ako ganito kahigpit sa'yo? Kasi lumalaki kang duwag at mahina. Hindi mo nga alam kung anong gusto mo sa buhay. Tapos ang lakas pa ng loob mong sumagot-sagot sa akin?
gusto niyang maging flight stewardess, Ma. Pangarap ni Emery makapag-travel. Makaalis dito sa poder mo. Dahil ginaganyan mo siya.
Ano? <laughs> Sa tingin mo talaga eh papasa ka doon? Hindi ka nga marunong makisalamuha sa tao dahil mahina ka! Hindi mo talaga ako sinusunod, Emery!
Itong tandaan mo ha, isinusumpa ko, wala kang mararating sa buhay! Tandaan mo yan!
Nay, ano ba? Bawiin mo yan! Bakit mo naman nagawang isumpa si Emery ng ganyan?
Hindi siya marunong makinig, di ba? Pwes, nararapat lang yan sa kanya.
Huwag kang mag-alala, Emery, okay? Susuportahan ka ni Kuya sa kung anong gusto mong marating sa buhay. Huwag kang maniwala kay Mama. Patunayan mo sa sarili mo na may mararating ka, ha? Dahil naniniwala ako sa kakayahan mo.
Hi ma'am, good morning. May I have your passport please? Okay, pakilagay na lang po yung baggage dito. Kindly check the details of your flight from time to time sa screen in case po may changes. Dear Love, nagkaroon kaya ng katotohanan ng sumpa sa akin ng sarili kong ina? Wala nga kaya akong mararating sa buhay? Tatlong taon na ako sa pagiging ground crew. Malayo sa trabahong pangarap ko, wala kasi akong kumpiyansa sa aking sarili. Mahina sa Ingles at mahiyain. Makikita talaga sa akin na wala pa akong napatunayan sa buhay. At tila'y wala na talaga akong kaya pang patunayan. Mawawala na ang edad ko sa kalendaryo pero wala pa akong konkretong naipupundar. Inaasam ko na sana matagpuan ko na kung ano ba talaga ang layunin ko sa buhay na ito. Dahil baka dumating ang panahon na bigla na lang akong sumuko. Lalo pa yata akong pinanghihinaan ng loob.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>